Ay, good morning po, mga kadudong. Ayan, tara, kape tayo. Inom muna tayong kape. At meron tayong good news. Kahapon dumating ang ating bagong cellphone. Sarap. Thank you kay Bossing. Binili tayo ng, inutang pala tayo ng ano, ng cellphone. Kasi yung ginagamit ko cellphone, malapit nang bumigay. Si Galaxy Note 10. At meron po tayong panibagong good news. Thank you, Lord. At ito na po ang ating matagal na hinihintay. At lahat tayo ay gusto natin makamit ito. Ang ating pinagpaguran, pinagpuyatan sa gabi-gabi. Ayan, ito na po ang <laughs> ating resulta. Thank you, Lord, sa aking mga panalangin at dininig mo po. Ito na po siya. Jaran! Ang ating, alam nyo na to. Oh. Jaran! Aha. Ay, thank you, Lord. Ayan. Mga kadudong, ito na po ang ating pinakahihintay. At siyempre, magpapasalamat muna po tayo sa ating mga subscriber, viewers, na hindi po iniiwan si Dudong hanggang ngayon. At of course, maraming maraming salamat sa iyo, Sis Dindin. Sis Dindin, kung hindi dahil sa iyo at kay Madam Osang. <laughs> Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko makikilala si Founder JJ Kulit. Boss, Founder, salamat sa iyo. At dinala mo po ako kay, of course, kundi dahil kay JJ, hindi ko po makikilala si Nesnoy. Nesnoy, salamat din sa iyo. At pina 1K mo ko. Salamat. Maraming maraming salamat po. At siyempre, kila Ma'am Shell, sino pa ba? <laughs> Of course, hindi ko na iisa-isahin ang Team Kulit, Team JJ Kulit. Maraming maraming po salamat sa inyo, sa inyong suporta na hindi niyo po iniwan si Dodong hanggang ngayon. Kaya tara, JJ, Boss Founder, Ito na ang aking hinihintay. Ang Google AdSense. Thank you, Lord, at thank you rin sa inyo sa ating mga subscriber, viewers, silent viewers, silent subscriber. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya ulitin ko, thank you, Lord. Thank you, Miss Dindin, Madam Osang, at kay Boss Founder Jane J. Salamat sa iyo at of course sa mga Team Kulit na may mga bago, may mga luma. Salamat sa inyo lahat. Thank you po. At nagbunga na ang ating pagod at puyat. Ito na po. Maraming, marami pong salamat sa inyong lahat. Dumating na po, ayan, si Google AdSense. Woo! Buksan na natin. Tatan! Lesnoy, thank you. Boss Founder, Jeng J, thank you po. Ay. Ah, inaano lang pala to sa tabi. Ay, ay, ay. Ka nga naman. Siswertehin ka, bagong cellphone. Dumating pa si Google Ads. Thank you. Ay, ingatan natin. Baka masira. Guntingin ko na lang kaya. Guntingin na lang natin. Diba? Hindi. Whew. Galing.
Ayan. Hindi ko po alam kung ako po ay iiyak. Matatawa, of course, natatawa at naiiyak sa ating mga paghihirap. Napakahirap po talaga bago natin makuha ito si Google AdSense. Kaya, ayan. Of course, congratulations, your personal identification number PIN. Welcome your AdSense or AdSense YouTube but for your YouTube account since setup receiving payment yet. Please follow the instruction. Alam niyo naman siguro, ayan. <laughs> Hindi ko na dumating na po ang ating pinaghirapan. Ayan. Sa wakas, thank you Lord. At thank you po sa inyong lahat. At hindi niyo po iniwan si Dudong. Of course, Boss Henry, ito na <laughs> ang aking pinaghirapan. Boss Edwin, ayan. Sisipagin nyo nang mag-upload o mag-live. Ayan. Of course, hey dudes! Ayan, dumating na po. Woo, sarap! Kaya maraming maraming salamat sa inyo. At kung hindi dahil sa inyo, hindi natin makukuha to. At of course, kay Boss, Founder, Jen J, salamat sa inyo. Salamat sa iyo. At kung di dahil sa iyo, hindi natin makakamit si 1,000 subscriber. Kaya Boss, Founder, Jen J, thank you. Of course, kay Dindin, thank you sa iyo. At kay Madam Osang. At sa bumubuo ng JJ Team JJ Kulit, thank you very much. At ito na, <laughs> dumating na po ang ating pinaghirapan at pinagpuyatan. Of course, ayan. Medyo pag nakaluwag-luwag tayo, magdodonate-donate din na tayo. Yan ang ating pananaw sa buhay. Ayan, Boss Henry. <laughs> Ayan na. Boss Edwin and hey dudes. Sa mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. At sa ating mga viewers, pwede na po tayong no skip ads. Kaya mga kadudong, tara, mag-celebrate tayo ng kape. Ay, sa umaga.
Ay. Sino pa ba natin pasasalamatan? Ay, thank you, Lord. Please. Speechless. Talaga naman po, hindi ko po alam kung saan nanggagaling ang aking kasiyahan. At, ay, nakaraos din po. Idol, Pau, Tupit, thank you. Sa mga payo mo, salamat. Sino pa ba? Hindi ko na po kayo isa-isahin. Ang dami. Salamat. Maraming maraming salamat po sa inyo. <clears throat> At tapos na po ang ating paghihirap. Panibagong paghihirap na naman. At least, itong panibagong paghihirap natin, may katuturan na. <laughs> Talagang pagsisikapan natin. Ayan na po. Si Google AdSense. Kailangan na po natin i-activate ito para ayos na. Hindi ko na po aking ipalalaminate. Sarap ng pakiramdam. Paparam pam pam, paparam pam pam. <laughs> Sarap sa pakiramdam, paparam pam pam. Ay, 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 sarap. Ay. Susunod dyan, mga plaki-plaki. Matagal pa yun. Taon. Kaya sabi nga nila, sipagan mo lang at makukuha mo rin yan. Kaya ito na ang ating pinaghirapan. Kape. Ulitin ko. Sis Dindin, thank you very much. <laughs> Madam Osang, <laughs> thank you. At kay Founder Boss Jenjay. Isa na tayong ganap na Team Kulit. Kaya mga Team Kulit, wala po tayong iwanan, wala po tayong laglagan. Kailangan po lang tulungan. Ayan. Alam niyo naman siguro to. Oh. Pag dumating na yan, lalagay nyo lang. Ayan na. Okay na. Tapos na. Oh, ito, service requested. <laughs> Hindi ko alam kung ako'y natatae, <laughs> naiiyak, natutuwa, of course. Ay, salamat, Lord. Of course, salamat sa inyong lahat. Sa mga tulong ninyo. Na pinagtsatsagaan nyo po ang mga video ni Dodong. Thank you, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. <clears throat> Saludo si Dodong sa inyo. Luzon, Visayas at Mindanao. Of course, sa ating mga nasa ibang bansa na nagpapakahirap para lang may padala sa atin sa Pilipinas. Maraming maraming po salamat sa inyo. At kung saan saan na po nakakarating ang video ni Dudong. Kaya maraming salamat po sa pagtanggap nyo sa video ni Dudong. Thank you, thank you very much po. Ay, ay, ay. Ay. Sarap magtatalon. <laughs> Talaga naman po. Kung maalala ko lang, yung ako'y nag-uumpisa sa subscriber pa lang, puyat, pagod, pag may nag-unsubscribe, alam nyo na. <laughs> Huwag naman ganyan. Pag inano kayo, huwag nyo nang iwan. Walang laglagan, walang iwanan. Tulungan lang. Ay, kaya ito. Tapos na po ang paghihirap ni Dudong. At ito na naman ang panibagong yugto ng buhay ni Dudong. Ang ganda ng aking 2025. Bagong cellphone. At ito na po. Oh, dumating na rin po si Google AdSense. Kaya, ay, mga kadudong, maraming maraming marami pong salamat sa inyo. Oh, Boss Edwin, Boss Henry, Dudes, ay ito na ang ating pinaghirapan. Kaya ito na. Hirap, pagod, puyat ang inaabot ni Kadudong. Ayan. Ay, thank you, Nesnoy. Thank you very much sa iyo, of course. Boss JJ at sa team JJ Kulit. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa ating mga subscriber, mga bago, mga datihan na hindi iniiwan si Dudong, maraming maraming marami pong salamat. At hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo sa araw-araw. Marami pong salamat. Kaya, ay, hindi po maubos ang galak, tuwa ni Dudong. Ay, nako. Kaya, walang masabi kung hindi. Tara, kape tayo. Ay, ay, ay. Ay. Kaya, sinurprise ako ni Kabosing. <laughs> Congratulations, Dudong. Sabi sa akin. Bakit? Ito na. <laughs> Ay, ay, ay. Talagang Kaya hindi ko na inanong dumating. Kaya ito, tapos na ang ating paghihirap. Ganito pala yan. At least naranasan ko na, alam ko na. Kaya kayo mga kadudong, pagdating po ninyo ng 3,000 at 500 subscriber, mag-apply na kayo ng mag-apply na kayo. <laughs> Para pagdating nyo ng 4,000, hindi na riribisahin ni Lolo YT. Kasi pag na-approve na po kayo sa 3,000, madali na po sa 4,000. Magpipil up na lang kayo ng inyong address, tax, yun lang, post ID. Kaya mga kadudong, maraming marami pong salamat uli. At hindi po magsasawang magpasalamat si Dudong. At ito na ang ating journey. At kahit papano po, nalilibang-libang si Dudong. Nalilibang, na naiinis. <laughs> Naiinis. <laughs> Ay, ay, ay. Bago natin makamit si Google AdSense. Ay, ay, ay. Thank you po, marami. Kaya, ay, ay, ay. Salamat, marami pong salamat sa inyong lahat. Sa bumubuo po ng Team JJ Kulit. Ayan. Medyo makakatulong-tulong na tayo po sa inyo. Kaya, ay, ay, ay. Maraming, maraming salamat po. Wala na, hindi na alam ni Dudong kung anong sasabihin niya. Kaya wala nang masabi kundi maraming maraming salamat po. Ay, ay, ay. Ito na. <laughs> Dudes. <laughs> Boss Henry. <laughs> Boss Edwin. Oh, ayan. Isang taon at August, September, October, November, December, January, isang taon at 5 months natin nakuha si Google AdSense. Kaya ito na ang ating panibagong journey. Maraming maraming salamat po. At sa mga subscriber na mga nilaglag si Dudong, maraming maraming salamat din po sa inyo. At least, Mga alam mo na, pagkatapos mo silang subscribe, bye-bye. <laughs> Kaya, sana naman po, wag po sana kayong ganun. Magtulungan po tayo, wag po tayong mag-isnaban, maglaglagan, kailangan tulungan lang po para sa ating ikauunlad ng YouTube channel, subscriber ang kailangan. Kaya pag medyo nakaluwag-luwag tayo, tulungan po natin. At tutulungan ko po ang mga maliliit na bahay. Kaya maraming, marami pong salamat. Kaya sa mga maliliit, huwag po kayong mag-alala. At pagka medyo okay-okay na tayo, madali naman pong magpa 1,000. <clears throat> Kaya ito mga kadudong, thank you po. Kaya kung may sasalihan kayong group, sumali kayo sa group, malaking maitutulong sa inyo. Kaya, Boss, Founder Jenjay, thank you sa'yo. Maraming maraming salamat. At kay Boss Nay, Boss Noy. <laughs> Ay pala magpatawag ni Boss Noy. Kaya, Sir, ay di na sir. <laughs> Kaya, Nes Noy, maraming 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 salamat sa iyo. At sa mga natutulungan mo, thank you sa iyo. Ito, hanggang dito lang ang ating unboxing ba to? Tawag dito, ng ating Google AdSense. Dumating na ang ating pinaghirapan, pinagpuyatan ng isang taon at ani 5 buwan. Ayan. Ito na, mga kadudong, thank you po sa inyong lahat. Maraming marami pong salamat. Ay, nako. Ganito pala ang feelings. I got a feelings. Thank you. Hanggang dito lang po muna ang ating video. Marami pong salamat. At hanggang sa muli, of course, ito ang inyong Kuya Dodong nagsasabing magandang umaga, bayan. At please, paki-share na rin ang aking video. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. At paki-hit na rin po si notification bell para lagi po kayong updated kay Dudong. Kayo lang po sana bahalang magtiyaga. Sabi nga nila, kung may tiyaga, may nilaga. Kaya, Thank you po ng marami sa inyong lahat sa pag hindi nyo sa pag hindi nyo sa pagsawang ano? <laughs> Hindi nyo iniwan si Dudong hanggang ngayon. Maraming maraming salamat po. Okay. Hanggang dito na lang. Bye-bye. God bless us all. Thank you po uli, Boss JJ, Nesnoy, Sis Dindin, at Madam Osang. Ito na. Oh. <laughs> Ang ating pinagpupuyatan at pinaghihirapan. Thank you. Bye-bye. Hanggang sa muli ng ating second journey. Bye-bye. Ayaw. Ay. Ay, bye.